Ayan po mga kalingap, shout out at syempre mapag-apalang araw po sa ating lahat. Welcome back po sa ating YouTube channel, Boy Tabang. For today's vlog mga kalingap, at syempre charity works na naman po sa panibagong barangay dito po sa Catarman, Northern Samar. Ito po yung uh, Barangay Hibulwangan. Ano? Ayan, so iniwan lang po namin yung sasakyan doon kanina sa may highway kasi nga uh, medyo maputik yung daan at uh, naglakad lang po kami dito. So ngayon, nag-i-scout po kami dito. Syempre, sa gaya po ng ginagawa namin, at talagang pumupunta po muna kami ng barangay hall kasi yun naman talaga yung advisable eh. At uh, in-advise sa amin ni Kuya Bal na bago daw kami pumasok sa isang barangay, diretso muna daw sa uh, barangay hall upang uh, humingi ng pahintulot kung ano po yung gagawin namin sa uh, barangay po nila. Ano? So ayun, pinayagan naman po kami at syempre, uh, salamat pala sa mga barangay official, lalong-lalo na sa mga tanod na sumama po sa amin. Ngayon, yung B H W po ay uh, may nirekomenda sa amin dito, no? Kasi syempre hinahanap po natin yung uh, poorest of the poor. So meron pong inirekomenda dito si B H W na isang nanay daw, iwan ko kung ano po yung sitwasyon nila. Pero malalaman nyo po dito ngayon sa vlog natin kung ano po yung sitwasyon or kalagayan nila. So huwag nyo pong kalimutan na palike at pa-share po ng ating vlog ngayon at uh, huwag nyo pong uh, skip, panoorin nyo po hanggang matapos. So tara na po mga kalingap and let's go. Ayan po mga kalingap, nandito na po tayo sa bahay, no? Sa bahay po or sa likod ng uh, sa likod ko po ay nandito na yung <laughs> kanilang bahay, di ba? So nandito po si nanay. Kumustahin po natin. Upay. Ayan. Pwede po bang makituloy, Nay? Okay lang ba? Ayan, sa mga kalingap, pinapatuloy po tayo. Tara, tuloy po tayo.
Maluya ya, ilaw.
Ayan, mahina daw yung ilaw po nila mga kalingap. So ayan, kumusta si, ano po pala pangalan po muna ninyo?
Ah, Mirna.
Si Nanay Merna. Kamusta po kayo?
Dilovino. Ah, ito man. Na.
Ano, ano, anong ito man? <laughs> Ayan. So pasensya na po kung nga na uh, na-disturbo ko uh, na-disturbo ko kayo ngayong hapon, ha? Kasi nga uh, mm, kasi syempre talaga kapag hapon ay talagang uh, nagpapahinga yung mga tao, di ba?
Kat.
Ayan. So alam niyo po ba kung bakit naparito kami? Hindi. Ayan. So ayan po mga kalingap, magpapakilala po muna tayo kay Nanay Myrna. So kami po, Nanay Myrna, ay mga charity vlogger po kami. Pamilyar ka po ba sa charity vlogger?
Hindi pa.
Ay, hindi. Yung, yung mga charity vlogger na ay, ay yun po yung uh, tumutulong kami. So, pumupunta po kami sa mga buro-barangay upang uh, maghanap ng pwedeng tulungan. Tapos, syempre, ito yung barangay na, ninyo, yung uh, napili namin upang uh, maghanap ng pwedeng tulungan. Mga kagaya niyo. So, bali, isa ka dun sa mga inirekomenda ng isang B H W. Ayan. Alam mo po ba kung bakit ka nirekomenda ng isang B H W? Bakit po?
Hindi pa.
Ay, hindi pa.
<laughs>
Ayan, ganito kasi, Nay. Yung B H W, di ba, sila yung nakakaalam kung sino yung mga uh, kabarangay nila na talagang mahirap. Ano? Sila po yung nag, uh, nagmo-monitor, kumbaga, ano. So, isa ka doon sa nirekomenda. Kaya ngayon, nandito kami upang uh, malaman kung ano yung sitwasyon mo. Ayan. Ano ba yung sitwasyon ni Nanay Myrna dito?
Hmm.
Pwede mo ba akong kwentuhan kung ano yung kalagayan mo? Kung uh, bakit ka naghihirap? Tapos kung ano yung mga uh, gusto mo na sana matulungan ka rin, ganun. Sige, ikwento mo sa akin para kahit paano.
Siyempre, ako kay adi man may asawa na siya man.
Mm. Anak mo.
Oo, siya man la iton siya.
Ay, isa lang anak mo, Nay.
Mm-mm.
Ah.
Tapos ak man mister na mayapa na.
Ah, okay. Marunong ba magtagalog si Nanay Myrna?
<laughs> Kunti.
Oh, sige lang, okay lang yun.
<laughs>
Ayan, kasi yung kalamitan sa mga viewers natin, mga O F W. So, iba't ibang lahi, iba't ibang uh, lugar kung nasan sila, di ba? So, Tagalog yung uh, nakasanayan nila na kung saan makakapag, uh, makakaintindi sila sa mga sinasabi mo. Ano? Ayan. So, okay lang yung kahit paano, konti lang, ano, importante maintindihan.
Na, nalimot na kita iba Tagalog kay maiya na kita ni.
Okay.
Eh, sige nga trabaho sa Manila. Okay, yan na kay arog na kit mo.
Uh, uh, so, sabi daw ni Nanay Myrna, mukhang nga nakalimutan na daw niya yung mga Tagalog niya, no?
<laughs> Nalilimtan na.
<laughs> Ayan. Kasi nga, nung uh, kabataan daw niya, ay pumupunta ka ng Maynila dati.
<laughs> Hmm.
Ayan. Ano ba anong ginagawa mo sa Maynila?
Ay, no, so, pampa, daraga pa, katulong.
Hmm. Katulong.
Ah, siyempre, mga gawa.
Magkano pa ba, magkano ba dati yung uh, sahuran sa Maynila na uh, isang katulong?
Pinalaki ng isang sahod, eight thousand la.
Pinakamalaking sahod na yon.
Oo.
Ano ba yung uh, pinagtatrabahuan mo doon na kasambahay? Mayaman ba?
Una, adi, kunti lang yung pinag-aralan natin.
Engineer? Ano? Hindi? Ano? Mm. Hindi ba yung uh, pinagtrabahuan mo, ano yung sitwasyon?
Ah, mga kuan. To, mga sa pigiri.
Pigiri.
Ito, mga may-ari sa pigiri ba?
Ah, ganun. Ganun yung trabaho mo dati.
Yan. Mm-hmm, nagluluto ko doon.
Linis.
Naglilinis, siyempre nagluluto sa mga buy.
Mm-mm. Mm-mm.
Ganyan.
Ah, yun po yung dati mong kuan, yun po yung dati niyang trabaho sa Maynila.
Trabaho.
Ayan. So, umuwi ka dito sa Samar. Ano yung dahilan bakit umuwi ka na sa Samar?
Oo. Siyempre, nandito yung nanay ko.
Anong nanay mo? Yun din yung uh, dahilan kung bakit ka umuwi.
Mm.
Hello po, kuya.
Oo.
Hello. Magandang hapon po.
<laughs>
Ayan. Dito po yung anak ni Kuan.
Oo na.
Ayan.
Nakarating pa lang yan kagabi, galing sa Tarlac.
Tarlac.
Oo, yung asawa niya nandun sa Tarlac, taga Tarlac kasi yung misis niya.
Mm. Ah, so bali bakasyon si kuya dito ngayon.
Yung hinatid lang niya, kaya nandun yung mga dalawang anak niya nag-aaral.
Mm, doon sa Tarlac. Ah, so bali nagbakasyon siya ulit dito ngayon.
Mm-hmm. Mm.
So, yun yung uh, kwento mo dati nung dalaga ka pa.
Mm.
Ah, pumunta ka ng Maynila, nagtrabaho ka bilang isang kasambahay.
Mm.
Tapos, umuwi ka dahil nandito yung magulang mo. Ayan. Hindi ka na, nung that time ba, hindi ka na nakabalik ng Maynila?
Oo. Kuwan pa, mga apat na bisis, pabalik-balik.
Pabalik-balik lang.
Oo.
So, ano na yung kadahil, uh, ano na yung dahilan kung bakit nag-for good ka na dito? Hindi ka na bumalik ng Maynila?
Siyempre na, kuwan na, pagod na.
Pagod na mag, uh, balik, balik-balik ka.
Mm. Dito na.
Dito na. So, ngayon, ano na yung sitwasyon mo dito?
Minsan, nag-iisa lang.
Nag-iisa lang.
<laughs> Kasi nandun yung mga, ano niya sa Tarlac.
Mm-mm. Anak mo. So, bali talaga mag-isa ka lang dito. Ayan. Kumusta yung uh, buhay ng isang uh, nanay na mag-isa sa bahay lang?
Siyempre, minsan umiyak. <laughs>
Bakit, Nay? Bakit?
Ay, wala doon yung mga apo. Kasi,
Nandun yung uh, pagkamis, kumbaga.
miss mo sila. Si ako nag-alaga, mga bata pa.
Ah, yung mga apo mo.
Hanggang panganay, pangatlo, magdadalawang taon ako. Ang kasilang niya, ako lang nag... Siyempre, na nagtatrabaho sila.
Mm.
Yung asawa niya, nag-graduate pala.
Mm.
Tapos, ako nag-alaga sa iya anak, mga tatlo. Yung bunso nila, kasilang ako nag, ako nag-alaga hanggang nag, nagtapos siya.
Ikaw nag-alaga. Mm. Tapos, anong, anong pa na yun? Yung unang apo mo?
Mm, asawa niya, nag-school, nag-aral ulit.
So, yun yung sitwasyon mo dito talaga, parang uh, nam- namimiss mo yung mga apo mo, siyempre yung anak mo rin.
Eh, namiss ko.
So, yun po mga kalingap, nalulungkot po siya.
Siyempre, ikaw, ikaw nag-alaga, tapos iwanan ka.
Eh, nandun kasi yung magulang niya. Mis, siyempre, namimiss man niya. O sige, punta kayo doon. Kay pares man magulang kami. Mamimiss man niya yung anak. Kasi kagraduate.
Tama, tama po mga kalingap, no? Talagang ah, nakakalungkot po talaga na mm, yung tipo na kapag nandito yung mga yung mga pamilya mo, talagang maingay, naaaliw ka.
Malungkot talaga. Oo, namimiss mo sila.
Oo, namimiss mo sila.
Siya minsan, tignan ko sa taas, tulog ka mag-isa. Nakausap mo yung sarili mo, di ba? Ah, siyempre, mamimiss mo.
Ah, ganun yung
Saan kaya yung mga apo ko? Sabi ko, isa lang ako. Ganyan, mabuti. Masabi siya, uuwi ako. Ayan. Kagabi na umuwi na siya.
mm.
Pero siguro ma, kaya nagtatrabaho siya dun sa bayan.
Mm, so bali kapag ah, magtrabaho ulit si kuya, saka na lang ulit dito.
Siguro.
Ayan, mga kalingap, no, nakakalungkot po yung sitwasyon ni Ate Myrna.
Hmm.
Nandun po talaga yung pananabik niya na nandito sana yung mga apo niya kasi nga, syempre, matanda na, wala na rin po yung uh, kanyang asawa.
No. Si fifty-six na to.
Uh, fifty-six na po siya, magsi-senior na. So, kailangan din po niya minsan na malibang. Syempre, uh, siguro namimiss mo rin yung asawa mo, kaya doon mo na lang uh, kinukuhanan ng lakas yung mga apo mo, di ba?
Oo, siyempre.
Ganun po yung mga kalingap.
Ganyan. Mahirap pag gabi na.
Isa, ano,
Mm. Minsan, nakakausap mo yung sarili. Bakit ganun? Yung ano natin ganyan.
bakit ganun yung buhay natin na isa na lang tayo?
Magkuhan ka na lang sa Panginoon ba? Para lumakas yung
Oo, sarili.
sarili, ganyan.
So, paano naman na Nay Myrna yung ano dito, yung pagkain-kain mo?
Ay, gumagawa na lang ako ng trabaho pa araw-araw.
Ano yung ano yung uh, trabaho na yun?
Minsan, uutang, bibinta, uuling, bibinta. Kung ano na na.
Nag-uuling ka?
Oh,
Gumagawa ka ng uling?
hmm. Hindi naman mahirap masyado ang pag-uling.
So, kailangan mo kumayod para na lang din sa sarili mo. Para meron kang pambiling bigas, pambili ng ulam.
Iyain ako mag, mahiyain ako maghingi.
Ay, yung mga kalingap mo.
<laughs> Gusto ko sa sarili ko ba gawa.
So, talagang, uh, mm, talaga, kung yung, kung saan mo kinuha yung kakainin mo, galing talaga doon sa pawis, sa lakas mo, parang ganun.
Oo, siyempre. Nahiya ko.
Hindi yung, hindi yung uh, madali lang, no, yung iutang ka sa tindahan.
Oh, mahirap mag-utang, wala ka man ibabayad.
Mm, wala kang pambayad. Ayan.
Kahit na, araw-araw may Hmm. Kaya hindi ka naman mag, ano, magtrabaho.
Ayan, so
Siyempre, pal, <laughs>
oo, magugutom ka kung hindi ka magtatrabaho. Tama, mm.
bisan ka saan ka eh, punta, ganyan talaga.
Mm. Oo, mm.
Gagawa ka ng paraan makakain ka. Siyempre, mo na pangkape, pang tinapay, pangsura nato.
Mm. Mm.
Yan pan araw-araw, di ba?
Ayan.
Minsan lang, maka two hundred ka, one hundred, kasi mo naman ito, yan ka pa itabi ba?
Mm. Mm. So, sa tatlong, ah, sa isang araw, nakakakain ka naman ng tatlong beses. Okay naman.
Oo, agad kay sasaing ako ng isang gatang.
Ayan, so mm.
Yan, yung aso ko lang ka, <laughs> ano, oo, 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 pabalik-balik ng pagkain.
Kasalo, ay, yung ah, kasalo mo, mm.
Ka, yung, siyempre, mag-isa ka lang, mahirap kumain, diba?
Mm.
Hindi katulad ng dami ka, madaming kakainin mo talaga.
Oo, yung parang marami kang ka- kasabayan kumain talaga, marami din.
Pero pag mag-isa ka, ay, ganyan lang. Inom ka tubig, tapos, wala na. Mahirap talaga.
So mga kalingap, no, talaga saludo kay Ate Mirna na kahit ganun yung sitwasyon niya na mag-isa siya, nandun yung uh, pananabik niya sa kanyang mga apo na kahit sana ah, malibang siya, no? Kasi wala na rin yung kanyang asawa.
Mm.
Ayun, kasi syempre naiintindihan naman ni Nanay Mirna kung bakit nandun sa mga magulang.
Oo.
Kasi mag, nanay din, mag, no, nanay din, mag, ah, kaparehas ng sitwasyon.
Oo, oo.
Kaya kailangan din talaga nandun yung mga apo niya sa nanay nila.
Ah.
So syempre si Nanay Mirna po ay ah, kumakayod, no, kahit sa ganong edad niya para makakain din. Kasi sabi pa nga niya, kapag hindi ka kumayod, wala kang kakainin.
Wala.
Mm.
Gugutom ka.
So minsan daw gumagawa siya ng uling, tapos nagbebenta ka ng mga gulay.
Hmm? Oo.
Ayan, para meron lang po siyang pangkape.
Gulay na, minsan one fifty, two hundred, minsan one hundred.
Oo.
Oh. Kasi nakakain ka na, kabili ka ng bigas na.
Ayun. Oo. Buti Nanay Mirna na na-overcome or nalalagpasan mo yung ah, challenges na mag-isa sa buhay, no?
Ay, na, nananalig na lang ako sa Panginoon. Italwas na ang mga apo ko, mga anak, para wala na ito sa mga kapurian ba.
Mm.
Tapos ako man, parang bubuligan man sa Panginoon. Siyempre, ato Panginoon man atong tatawagan kung nandiyan ka na, naghihirap.
Mm. Ayan, so mga kalingap, sabi na ni Nanay Mirna, ah, nananalangin na lang daw siya sa Panginoong Diyos na yung kanyang mga apo is ah, mabuti yung kalagayan, malakas yung pangangatawan, pati yung kanyang mga anak, at syempre, para pati na rin sa kanya.
Oo.
Doon na lang po siya humuhugot ng lakas para yung mga bawat araw na lumilipas, malakas siya na kahit nandun yung ah, ah, pananabik niya sa kanyang mga apo or yung ah, kamis niya doon sa kanila ay talagang ah, ma-overcome, ano?
Malampasan talaga, mamimiss mo ko kay Ano mo, dunggot niyang kalaki kan
Ah, so talaga sa ah, unang uh, mm, siya po talaga yung nagpalaki ng mga kalingap.
mm, hinawakan mo din sila. Oo.
Mm.
Oh.
Ayan, so saludo po kaya Nanay Myrna, ano? Ayan, kaya ano yung masasabi mo sa mga single mom na may ah, may ganong sitwasyon sa'yo? Anong masasabi mo?
Kaya nagpapasalamat ako sa katulad sa inyo na mayroong ganyan pala.
Mm. Mm.
Tama sa ano, magtawag ka sa Panginoon, mangayo ka ng manalig ka nga tulong ba, mga makalampas ka.
Tulong. Mm. Mm.
Meron, ay talaga nga malakas pala man, manalangin ka, ganyan pala, may dadarating palang tulong.
Mm. So, ayan po mga kalingap, no? Ah, talagang ah, gustong sabihin ni Nanay uh, Myrna na talaga sa mga single mom na kagaya niya na mag-isa na lang sa buhay or yung mga senior citizen na mag-isa na lang sa buhay, huwag kayong mawala ng pag-asa at syempre, ah, tuloy lang po sa buhay.
Mm. Oo.
Ano?
Tuloy lang sa buhay, tawag man sa Panginoon, buligan man kit siniaton bopal kalagayan na naghihirap.
Tuloy lang. Mm. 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 Ayan. Mm. Ayan. So, ayun na. So, meron ka pa bang bigas dito ngayon?
Mayroon pa man mga, mga bumili pa lang ako pangalawa, limang, ano, limang kilo.
Limang kilo. Doon yun na nanggaling sa uh, binibenta mong uling, sa ginagawa mong uling, tapos sa mga binibenta mong gulay.
Oo, oo. Oo, oo.
Ayan, so, ito Nay. Ayan, ito si Kuya Joey mga kalingap po. Ayan. <laughs> Dancer for today.
<laughs> Talaga si Kuya, masayahin.
<laughs> Oy!
Ay, salamat.
Ayan. Alam, alam kasi ni Ma'am Erica Alpon na wala ka na daw bigas.
Thank you, thank you.
Kaya iyan, binigyan kanya ng bigas. Ayan, shout out po ka Ma'am Erica Alpon.
Ah,
Sponsor po siya sa bigas namin na iniwan ni Kuya Val sa landing pad. Ano, sa summer landing pad. Ayan. Ano yung masasabi mo ka Ma'am Erica Alpon na nalaman niya na wala ka ng bigas? Kaya sabi niya, o bigyan mo si Nanay Myrna ng limang kilo.
ay, dako pagpapasalamat, ma'am, nga dumating yung bigas ng pagkain namin.
Ayan.
<laughs> Salamat.
Pasensya na, oh. Pasensya na, Nay Myrna. Bigas lang yung pwede mo na namin ibigay sa'yo.
Ah, pwede na.
Ano? Mm. Kasi uh, ngayon, scouting lang talaga kami. So, bali, actually sa proto, uh, sa kuwan namin, sa pinaka-guidelines namin, kapag mag-scout kami, di mo na namin dadalhan ng bigas. Pero nakita namin sa sitwasyon mo na talaga kailangan mo talaga ng bigas. Kasi nga, di ba, si Kuya, babalik na naman sa trabaho niya, mag-isa na lang dito. Syempre, kailangan mo din na may alalay ka ng pambigas, di ba?
Mm.
Ayan, so ito, ah, uh, siguro, di ba, ilan lang takal mo, sa sabi mo, sa isang takal lang, isa ka lang naman kumakain, tapos yung aso mo, oo, maghapon na.
Oo. Maghapon na yan.
So, ayan, mga kalingap, thank you, thank you so much. Ma'am Arlene, oh, ah, Ma'am Arlene, <laughs> Ma'am Erica Alpon, thank you, thank you so much po, no, sa binigay niyong bigas kay Ate Myrna.
<laughs> Eh, ah, ah, dako pagpasalamat sa inyo, ah, ma'am, kay Talaga pang, ano, kailangan talaga natin ng pagkain.
Ano, mm, mm, Lakad.
<laughs> Hindi kit makatayo, di makakain.
Mm. Uh, syempre kahit kahit walang ulam, 'di ba?
<laughs> Eh, may, no, may meron naman gulay.
Kahit walang ulam, basta may kanin, okay na.
Gawa tayo ng gulay, may gata naman.
Oh, yan. Ayun.
Yan.
So, ayun mga kalingap.
Pwede na, makakain na.
Thank you, thank you so much kay Ma'am America Alpon. So, sana makabalik kami ulit dito, ha?
Oh, salamat, salamat.
Uh, sana kapag uh, makabalik kami dito, dun magtuloy-tuloy yung kwentuhan natin, ha?
Salamat, salamat.
Ayan. Okay, okay lang po yan.
Hmm, salamat.
Ayan. Ayan. So, mga kalingap, gusto ko lang pong pasalamatan, syempre, uh, yung mga walang sawang sumusuporta sa The Great Team Waraynon, na ito, patuloy po kaming naglilingap sa mga kagaya po ni Nanay Merna. O kahit anong uh, sitwasyon ng buhay, kapag uh, deserve talaga na tulungan, ay talagang na, naipagpapatuloy namin. Ano, maraming maraming salamat po sa walang sawang suporta.
Salamat, salamat sa'yo, salamat.
Mm-hmm. Kaya kahit ganun po yung uh, views natin, ayan, patuloy na rin po tayo dahil meron pong uh, naniniwala at sumusuporta po sa mga kagaya naming charity vlogger. Maraming maraming salamat po. Ano? Ayan, nandiyan po si Manay Tere Anderson, uh, si Mama Arlene Unil, sila si Spurgeon Family, tapos si si Ate Bit Jones, si Sangkay Emma, si Tita Marcelina, maraming maraming salamat. At syempre, kung sino man po yung mga bago na sumusuporta sa The Great Team Waraynon, shoutout po sa inyo. Pasensya na po, hindi ko po kayo kilala. Pero sa lahat po ng uh, sinashoutout na sponsor doon sa outro ni Kuya Joey, maraming maraming salamat po sa inyo. Ano? Ayan, so syempre huwag niyo po sanang kalimutan na suportahan yung uh, ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna at Kalingap Rab. Ano, at syempre yung uh, The Great Team Waraynon na rin po, pasuportahan ng uh, bawat upload, bawat live po, lalo-lalo na po si Ambassador Joey the Great. Ano? Ayan, kinakagagala ko po kayong makilala, Ate Merna. Sana makabalik po kami dito, ha?
Salamat, salamat.
Ayan. Pasensya niyo, ikaw yun na lang po muna yung bahala sa ulam, ha?
Ah, opo.
Ayan. Thank you po mga kalingap.
<laughs> Salamat sa bigay.
At doon na po tayo mag-outro. Out, di. Tapos na pala na mag-outro, oh.
Salamat. <laughs> Oh, oh,
Ayan, ingat na lang po kayo dito palagi, Nay, ha? Ayan. So, ingat po tayo mga kalingap.
ah, mag,
At syempre, God bless. Kapay Senara. Adios mga kalingap. Peace.
magpanalangin sa Panginoon niya.
Laging nagkakaisa at palaging nagtutulungan para kayo'y mapasaya kahit ganong kahirap upang makapaglingap ng mga taong mahirap. Maghahanap ng matutulungan sa bawat barangay ng Northern Samar. Pinamumunuan ni Joey the Great at kanyang mga members na mababait. Boy Tabang, Edna Condor, Yansky T V, Baby Mix Vlog.